Sa ating balita-serye, dahil lang sa dumi ng aso, isang matanda ang nakomatos matapos hampasin ang ulo. Saan magtatapos ang kwentong ito? Makakamit kaya niya ang hustisya sa sinapit? Alamin yung sa huling yugto ng ating balita-serye hatid ni Mr. Pure Exclusive, Gary D.
Dahil lang sa dumi ng aso, nagbago ang kapalaran ng dalawang pamilya dito sa Pasay. Isang buhay ang nanganganib na pumanaw, habang isang binatilyo naman ang nahaharap sa panghabang buhay na asunto. Isang araw na nakomatose sa ospital si Lolo Rodolfo. Subalit dahil na rin sa tindi ng tamang tinamo niya sa kanyang ulo, pumanaw rin si Lolo Rodolfo.
Sabi na, ano, huwag kayong mabibigla kasi hindi na tinatanggap yung ano, yung <coughs> gamot sa ano. Tapos eh, ano, parang hindi naman ako nag-hysterical na ano, basta ano lang ako, naka-steady kasi ano lang ako eh, may sakit nga ako dun.
Ang binatilyong itinuturong humampas ng bangko sa ulo ng matanda, agad umalis sa kanilang lugar. Habang ang may-ari ng aso na dumumi sa tapat ng bahay ni Lolo Rodolfo na si Joanne, umalis na rin sa barangay kasama ang ibang kamag-anak na nakigulo sa rambulan noong nakaraang taon, ang 9 ng Oktubre.
Wala sila, walang, medyo natira yung ina, pero laging nakaklose ang ano nila, pinto.
Kasong homicide, serious physical injury at oral defamation ang isinampa ng pamilya ni Lolo Rodolfo sa mga sospek na sina Ken Camasis at Julius Camasis na patuloy na dinidinig sa Pasay City Regional Trial Court.
Pag nag-hearing, tatanong ko, ano, kumusta na? Pati yung mga anak ko sa Dubai. Sabi niya, "Nay, yung kaso," sabi ko, nasa itaas na raw. Tapos na yung hearing-hearing every week.
Makalipas ang 5 buwan nang pumanaw si Lolo Rodolfo, muling bumalik sina Joanne sa kanilang bahay. Ang mga alaga niyang aso hindi na raw lumalabas ng bakuran.
Mahilig po talaga ako sa aso, pero iyon naman po, hindi naman yung aso namin yung pinagmulan that time. Actually, dumaan lang, which is wala naman talagang pupo doon.
Ang inulilang asawa ni Lolo Rodolfo, pinagkakaabalahan na lang ang natitirang kabuhayan ng pumanaw na asawa.
Naging normal na lang, parang hindi. Ayaw nga akong padaanin dito ng anak kong lalaki. Eh, parang medyo yung babae medyo na ano pa sa akin, parang nakikipagbati.
Ang binatilyong si Ken Camasis patuloy na nagtatago sa mata ng batas, habang si Julius Camasis na nanaksak kay Wilfredo, pinaghahanap pa rin ng batas.
Sa ngayon, naghihintay na lamang ng desisyon ng korte ang pamilya ni Lolo Rodolfo. Habang si Joanne naman, umaasa na patatawarin sila ng pamilya ni Lolo Rodolfo at muling magkakasundo ang kanilang pamilya. At yan ang pagtatapos ng Balita Serye sa linggong ito. Ako po si Gary De Leon. Magandang tanghali!
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.